So guys, may adlaw. Aftermath sa bagyong Tino, andito pa rin tayo sa boundary ng Dumlog Bridge. So ayan guys, kung makikita nyo, grabe ang lakas ng buhos ng tubig. Grabe. So andito tayo sa Dumlog Bridge. Grabe, lawak ng pinsala guys, grabe. Oh, MG. Oh, grabe eh. Wala. So location, Dumlog Bridge connecting Mananga Bridge, Tabunok, Talisay. Parte ito ng Talisay. So ayan guys, grabe. Dumlog Bridge ay kinatatayuan ko dito guys. Oh, grabe. Lakas. So sa unahan, may bridge dito doon na ang laki, yung Mananga Bridge. Yo. So kanina pa mga alas 2 nagsimula. Pansin nyo guys. Grabe. So ang mga residente dito nag-force evacuation na mula pa kagabi. So malapit lang dito sa amin itong kinatatayuan ko. Grabe. Kasi guys, sa unahan doon may isang bridge na nakakonekta pa patungo Cebu, yung Tabunok Bridge. At dito yung kinatatayuan ko, yung Dumlog Bridge. So lawak na pinsala guys, grabe, abot ng baha. So nag-usyo ng mga tao. Ah, grabe, dako ka, ano? Dako ka birit sa baha, oh. Wow. Tapos lawak. Kita niyo. Ah, grabe. Ah, ito pala yung Dumlog Bridge connected sa Tabunok Bridge. Papuntang mainland.
Talisay City, Cebu. So, dito tayo sa bridge nakatayo. Tingnan niyo guys. Kawawa ng mga residente dito. Yun, may mga aso na na-trap.
Baril ba, baril?
Asa? Oh.
Oh, ka na yan ah. Nanakas kinipo na.
Yun guys, may mga aso na na-trap. Nasa bubong ng kanilang bahay. Kawawa yung mga aso. So sa kabila nito guys, may isang Crocolandia kung saan yung mga buaya. Grabe. Sus, kawawa naman. Alberto!
Oh, di ba grabot ka di siya? Agaw siya. Ayun, latag mo.
Taga dire ka nay. Taga dire ka. Unsa orasa jud naging baha ni?
Di, taga dir kana sila, taga diri.
Mga alas 2 jud. Alas 2 jud.
Taga diri mi sa na sir, pero hawa ko kay
Ano nanagan mo?
Grabe. Taga dire ka dol. Dire nyo dol. Dire nyo ha.
Sa una dire ko puyo pero wala ko puyo dire nibalhin na mo ko atong bagyo jud atong una ba.
Tuno. Oh, lagi nga niyo. Grabe oh.
Ang Odette ba?
Tubig nga nagkalagyan niyo. Biyo.
Sa Titi Joe, hurot dito ilang balay tanan. Wa may napili nila diri, puros man hurot sila ha. Katuro man.
So yan guys, andito pa rin tayo sa Dumlog Bridge. Talisay City, Cebu, kung saan grabeng baha, grabeng pinsala. Ang laki ng baha. So kung mapapansin nyo sa likuran, daming mga tao na nag-isyoso. So, nakatingin lang. Wala magawa. Yung kagabi pa, nag-force evacuation ng mga residente dito. Di live do. Jilo, shout out Jilo. Di live. Video rin eh.
Aduh, ano pala na jawab tu?
Lagi.
Kuno dro ba? Oh, papa soy.
Papas lagi. Ayan guys, grabe. Na mga drama. Suga pa ni kusog pa man mayo no.
Kana layo na ko kay nagod.
Oh.
Pare lang ko na dira na.
Pampang naman dia.
Oh.
Diri naman to rin kuan.
Kini.
Oh. Ah, gabi eh.
Sa una na nila dira.
Motor ka?
Para mga nangyari?
Oo.
So, kita duwa na eh. Duwa na na na.
Lagi, Joanna na. Pangpangan na, kankan na na. Guys, may subdivision doon. Yung kana Joanna subdivision. So, sa tabi ng ilog yun, no? Muntik na, malapit na. Subdivision kasi yan sa Urban 4. Iyo eh.
Dire ka to.
May ganin mo sa rasa to.
Para pinahuman ng kuan ba?
Mo ba?
Kuha na to. Alas na inyo niya. Bada ko ano? Ha? Bada. Hindi nakakuan.
Wala yung bahay dong. Wala yung bahay mo. May ganin na naka-rescue. May nakakuha taga.
Awa, dire ko man.
Wala rescue ah. Mo ba? Oo, kuya sir. Sus, lakas pa ng hangin. San Lucas lagi ka na Joanna. Siguro pa. Sus, ito guys, oh. <clears throat> Oh. Ayun guys, lumalakas yung hangin. Yung rinig ko yun. Dito. Lawak. Baha.
Iyo eh.
Guys, makikita nyo sa aking likuran, Basta yan sa So, anong nangyari? Yung sa gilid niya, pinakain na yung tubig. Yung foundation niya. So, grabe. Grabe talaga guys. So, lawak na. Ito pala yung Dumlog Bridge. Dumlog Bridge. Connected doon sa main poblasyon ng Talisay City. So, So, ay, oh, sa mga late tuners, <clears throat> sa mga late viewers, ito pala yung Dumlog Bridge. Sakop ng Talisay. Doon banda, doon yung Deca Homes Subdivision. Dumlog. Tapos dito, San Lucas. San Lucas yun, oh. Oh.
Di na rescue, biyahe na rescue.
Nay, laki dia doon, nay stranded doon. Nay, stranded.
Ano?
Ah, saan ka nasa green?
Kana may sangkong na tapal.
Blue trapal.
Dalan lang ko, kapatid ako.
Ah, tato, nairo, kato nairo.
Ang walo na ginina aros.
Yun guys, mapapansin nyo guys, may tao pa na naiwan doon. So kanina, sabi ng mga tao dito, i-rescue sila. Kaso hindi sila tumugon sa ano ng mga rescuer. Kasi naalanganin sila. Yun oh, kita mo yun.
Upat na sila kuwag ya.
Yun oh. Apat sila, apat na residente dito sa Dumlog, Talisay. Nada, John?
Nada.
Ay, nya, naki, unsa man?
Awan dito makita noy.
Ay, sura to eh.
Ang tubig na kanan lang kumaling na tumba na ato, man ko to mga tubig.
Ah, ayos. Guys, na-trap dito. Mga upat na tao dito na-trap. Pansin nyo guys, ng mga bahay sa gitna. May trapal na blue.
Ha?
Pansin nyo, na trapal na blue. Naaday na trap mga tao.
Ah, nay bata ng usa day.
Nay bata day. Taga diri ka day.
Puro na mulikas, yari man gud to sa pagka alas 2
Taga
Alas 2.
kadlaw. Nga pahawaon na sila.
day diri nyo ha day. Day. Diri nyo ha. Sus, ay.
Palino.
Iya, ay.
Lima rin nay bata usa da. Kaliwat daw upat na lang.
Lima pala guys ang naiwan doon sa kanilang bahay. May bata na isa. Paano ito ma-rescue? Ang hirap i-rescue kasi yung current ng tubig, baha, grabe. Lawak ng coverage ng ano, ng tubig o sapa dito sa Dumlog, Talisay.
Di na pala di ang dalawa na bigla ko rin
So balik tayo dito guys. Grabe, may na ano pa na dito. So guys, woo. So guys, sa hindi pa na-subscribe sa YouTube channel, subscribe Jobaps TV. There, more updates and guys, keep safe. Tino News, Bagyo 25. Guys, maraming salamat. Maraming salamat. God bless us all. Keep safe everyone. Salamat.